Yung kagabing ginawa natin na vlog, um, yung pinakita natin yung dagat, maganda yun, San eh.
Oo.
Tsaka ano, um, ang gawin na lang natin ngayon, ipakita natin yung mga kwarto dito, Buds, no? Mas maganda kasi ang gaganda, ang gaganda ng mga facility nila dito, pati yung mga swimming pool.
Oo, tsaka ang lawak kasi.
Ang lawak eh.
Tapos doon ano sa may sa may pool doon sa may ano malapit sa beach.
Oo, pwede,
Malapit sa beach.
Oo, yun, ganda doon.
pwede, pwede.
Kasi halos lahat ng villa parang may swimming pool sila eh, no?
Oo.
Actually, hindi na natin malilibot lahat to. May medyo malaki din eh.
Malaki.
Mm, malaki.
Pero kung ano na lang yung pwede natin kuhanan, like yung mga naka-open na facility, yun na lang yung puntahan natin. Kasi sa laki nito, hindi natin makukuha ng lahat.
Oo, ang laki-laki nito, ang laki.
Si Sir.
Hindi na natin, hindi na natin kakayanin yung ano.
Sir, po. Sir, kaya po ba si, ano, si Sir Sir Leonardo po?
Oo, ako nga.
Ah, sir, bali may nagrereklamo pong ano, member sa atin na nabastusan daw po sa inyo kagabi.
Nagre-reklamong member?
Opo, sir.
Sino nagre-reklamong member? Sa amin talaga?
Yes po.
Chris Leonardo.
Oo, alam yung pangalan ko eh.
Hindi kaya yun yung kagabi?
Alin, yung babae?
Opo, sir.
O yun lang naman yung kinontent natin kagabi. Ba't siya nagre-reklamo daw?
Bali, nabastusan daw po sa inyo kagabi.
Nabastusan?
Kinakausap niyo raw po yata.
Hindi, okay naman siya eh. Nung, nung, binal, nung binalag naman namin, okay naman siya eh. Labo naman nun. Di ba?
<laughs> Kaya nga eh.
Hindi, nung binalag naman namin siya kagabi, okay siya eh. Nag-oo siya. Tapos parang game na game siya. Paano siya nabastusan sa atin?
Oo nga.
Nireklamo niya talaga kami. Paano pagkakasabi niya sa inyo?
Bali, sir, ano po, gusto raw po kayong kausapin sa, ano nila, sa unit. Puntahan niyo na lang. Paki-gagay ko po kayo, puntahan niyo.
Ang ina sablay yan, Sam.
Ano, labo ah.
Puntahan na lang ba?
O sige, kausapin na lang natin.
Tara.
Oo.
Para tanungin natin, paano siya nabastusan sa amin, di ba? Wala siya sinabi sa inyo, pinatawag niya lang kami. Buti nakita mo kami dito. Ayos ah. Ayos ah. Sige, punta natin.
Tara.
Puntahan natin.
Parang ang labo. Sige.
Bali, papunta na dyan sila, sir.
O sige, sige. Samahan mo na lang kami, sir. Salamat, salamat. Tapos muna natin.
Oo.
Hmm. Hindi. May reklamo sa atin eh. Di ba? Kausapin natin yung babae. Ngayon, wag mo...
Wait lang, kuya.
Sir, wait lang ah. Huwag mo papatayin yung video mo kasi evidence natin yan. Makikita naman, i-ano naman natin sa vlog na wala naman tayong ginawa sa kanya masama eh. Ba't na tayo rereklamo, di ba? O, tara. Tara. Huwag mo papatayin yan, Buds, kasi evidence natin yan. Tara, kuya.
Malayo po ba yun?
Malayo pa ba? Malayo yun?
Di ba, sir? Malapit lang.
Lapit lang. Ang galing, ang galing din, di ba? Parang tinatawag niya talaga. Malayo rin, ah. Ano yan, sir? Yung babae na yan, member yan dito? Member? Usapin natin na maayos yan. Buds, usapin natin.
Sige, sige.
Humingi na lang din tayo ng pasensya kung ano man yung ano, di ba? Sir.
Sino yan?
Kaya na, sir. Sir, ayan na si, ano. Si...
Sino yan?
Ma'am, bale ito na po yung mga yung pinatawag niyo na nagko
Yeah.
Oh.
Yes po, ma'am.
Oh, ikaw yung bastos.
Bali, hindi, ma'am, sorry. Hindi, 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 pasensya na.
Kagabi.
Pero gusto ko lang malaman kasi pinatawag niyo raw po kami.
Okay?
Kayo yung, alam ko kayo yung kagabing uh, in-interview namin.
Oo. Oo nga.
Pero,
Kinakausap ko kayo ng maayos pero binabastos niyo ako. Wala pang gumagawa sa akin nun.
hindi, paano, paano po kami naging bastos sa inyo?
Diba, nung nakilala kita, tapos gusto ko magpa-picture, ganun ka na ba talaga kayabang? Ha?
Ah, hindi, hindi sa ganun, ma'am, hindi sa ganun. Kasi, nung sinabi mong kilala mo ko, nailang lang din ako, di ba? Nailang ako, syempre akala ko hindi mo ako kilala eh. Tumayo, tumayo ako, kaya sabi ko patay na yung content, yung vlog.
Okay. Oh.
Kasi nung una, syempre akala ko hindi mo kami kilala, okay ka naman, um, di ba?
Mm-hmm.
Nanghingi naman kami ng permit.
Eh ano naman ngayon kung kilala kita?
Hindi, nandoon na tayo, ma'am. So, pero ano naman po yung, ano naman po yung reklamo natin? Bakit nyo nasabing buma- nagbabastos?
Binastos mo ko, bigla ka nag-walk out. That's, that's very rude of you. Diba? Kinausap ko naman kayo ng maayos.
So, yun na, so yun po yung reklamo mo sa amin, na binastos namin kaya dahil,
Diba? Oo. Bakit hindi ba bastos sa'yo yun?
well, de, well, sa part nyo, sorry kasi kung nabastusan kayo doon sa pagtayo namin, ah, hindi na kami, pero ma'am, nagpaalam kami sa inyo, kumaway kami nung paalis na kami, di ba?
Hindi ka nagpaalam. Bigla kang nag-walk out.
Nagpaalam tayo, di ba, Sam? Bads, nagpaalam tayo sa kanya?
Bigla kang nag-walk out.
Hindi. Nag, hindi, di ba nung napatay na po namin yung content namin, nagpaalam po kami sa inyo. Sabi namin, ma'am, thank you. Gumanong kami. Eh, baka hindi nyo na nakita na kumaway ako, pero nagpaalam sila.
Anyway, wala na. This is nonsense. Ayoko na kayo kausapin. Okay.
Hindi ma'am, sorry po. Pasensya na. Pero ayoko lang din kasi nung ano, yung kasi syempre nakakahiya rin dahil bisita rin kami dito, nagba-vlog din kami ng resort at kaya kahapon naman, okay naman, nakilala namin kayo, in-interview namin kayo. Ayoko lang din na magmukha kaming kabastos-bastos sa inyo. Kaya kung ano man yung nagawa namin, ayan, ng team ko, ayan, pinsan ko, tsaka yung kaibigan ko, pasensya na po. Pero hindi hindi po namin talaga sinasadya yung pag-iwan sa inyo kung medyo na-offend kayo doon sa part na yon.
Whatever.
Kaya nagtataka rin kami kasi tinawag kami ng guard eh. Sabi, na, na, binas...
Oo, talagang sinumbong ko kayo, okay? Talagang sinumbong ko kayo kasi ayoko nang may bastos dito sa resort namin, okay?
Yeah, ma'am.
Ayoko nang ganon, okay?
Nagigets nagigets ko yan.
I, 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 I felt offended last night, okay? Na-offend talaga ako.
Yeah, nagigets ko. Kaya nga sabi ko, ba, ano yung, ano yung paano ka namin nabastos, ma'am?
Okay?
Kaya tinatanong ko si guard. So,
Panoorin mo na lang yung video mo, okay? Para malaman mo kung paano mo ko binastos.
sige ma'am. Pero pasensya na po kayo.
Ay, ina mo, galit, gago ka.
O, di ba? Nakita mo naman, siya yung bastos. O. Basta tayo, na, na-record mo kanina. Na-record mo.
Oo, naka-record. Oo, naka-record.
Naka-record yung simula nung nag-uusap kami. Kasi proof natin yan eh. Ayokong may ma, ano sa atin na may, may magreklamo sa atin, di ba? At least, ang nirereklamo niya sa atin na na umalis daw tayo, nabastusan siya.
Bastusan daw siya.
So, hindi na natin kasalanan yon, di ba? At least wala tayong sinabi sa kanya masama, hindi tayo nang bastos sa kanya. Sablay eh.
Sablay.
Di ba? Ano na, kaya mo siya. Kung magreklamo siya sa atin, hindi patawag niya tayo. Sir, thank you ah. Thank you po sa inyo ah.
Thank you po.
Maraming salamat ah. Bad trip yung gano'n, hindi maganda yung
Sablay.
sablay yun. Di ba? Parang, ano?
Ang lakas ng pagsara ng pinto sana.
Di ba? Galit na galit eh.
Galit na galit ah.
Parang, parang ano, tumataas yung dugo ko.
Wag sa.
Umiinit yung ulo ko. Pagka ganyan na may nagre-reklamo na wala namang kakwenta-kwenta.
Gagi.
Na bukas na lang tayo mag-content kasi padilim na rin.
Oo, next time na natin ituloy yung ano.
Uwi na tayo.
Naiinis lang ako kasi okay naman natin siyang kinausap kahapon, kagabi. No, tumatawa pa nga siya, game na, di ba sabi ko nga, game na game pa si ma'am, oh.
Oo, oo, oo. Oo. Nakilala ka kasi ata Sam eh.
Pero although nandoon na tayo eh, tinitignan ko yung angle na tumayo tayo, iniwan natin siya, nabastusan natin siya, pero yun na yun, para ireklamo niya tayo na ipapatawag niya pa tayo, di ba? Anong... Kaya okay lang, at least na-record mo yan, Buds.
Sabi. Oo.
Oo.
Ano mo yan, i-keep mo yan para kung mag...
Pero ano, ah, naka ano lang, nakatutok lang sa baba.
Oo, kasi mem- member siya dito, so syempre, di ba, hindi natin maano na baka may mga, baka mag ano pa yan, i tawag dito, reklamo pa tayo niyan lalo, di ba?
Oo.
At least naka-record naman yung mga ginagawa natin. Wala, wala naman tayong sinabi sa kanya masama or what, di ba?
Hindi, okay lang yun. Nagpasensya ka naman.
Nagpa- at least nagpasensya tayo, di ba? Okay na yun. Nagpasensya tayo, tao pa rin tayo humarap sa kanya, siya yung bastos, sinaraduhan niya tayo. Eh di okay, fine. Tara. Hey Buds, okay yan Buds. I-cut na natin yan para ano.
Hi guys! We are the Abakada Vlogs at gusto po naming mamigay ng mga GCash sa amin pong mga mapagmahal na viewers. Ang kailangan nyo lang pong gawin ay
Like, follow,
and share ng aming pong mga videos dito sa aming page. O, di ba? Napakasimple lang. Ganun lamang po ang gagawin nyo. Ngayon, kami po ulit ang Abakada Vlogs!